Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when
Hindi natin ma-record yung mga patama mga kapaps dahil mahina yung uh, flashlight natin. Hindi, hindi klaro yung mga patatamaan natin. Business lang, kaya ganito na lang. Laglag. Nakailan na rin tayo. Punta natin sa kabila. Yung headshot to. Sa ulo na tamaan. Yan tayo.
Yan.
Hindi pa. Malayo-layo. Full. Sa pool. Ay. Daplisan. Lumipad. Lag. Tayo ng hangin dito. Oh.
Napakarami.
Ang dami nga, ang dami.
Painit pa ba tayo?
Dito daw nga, bilang sa baba. Meron ba dyan? Wala na, dito lang oh. Dito oh. Yan oh. Hina natin hangin. Hindi tinablan. Ang likot ng kamay ko. Marami ng putok nangyari ah. Di pa tayo nakapag-loading ah. Ng hangin.
Stop ko na yan. Hindi pa.
Di tayo nakapag-load ng hangin. Marami-raming putok dun ah.
May tikling pa yata oh. Tikling ba yun?
Saan ako nakatutok ha? Baka ano ulam mo. Yan. Mahirap patamaan pag medyo sobrang lapit. Dahil nakasit yung ano natin, laruan natin sa malayuan. Ito, baka meron pa. Wala na kaming natatanaw, tapos no, ano, naubusan na rin tayo ng hangin. Ewan ko, parang mahigit uh, twenty putok rin yung nagawa niya. Kaya mamulot na kami. Pero di na namin kuha na ng video dahil masukal masyado, baka malaglag pa yung cellphone. So, uh, ano na lang, papakita na lang namin sa inyo mamaya pagka nakuha na namin. Kaya mga paps, stay tuned. Diyan may huli na kami. Ito isang tikling, tapos ito mga kulok, marami. Di ko sana ito uh, papatulan kaso lang mga paps, eh, marami sila kaya pwede na rin yan, pang ulam na rin yan. Isa nakaisang tikling tayo, dalawa sana, yung isa eh di ko magilap. Yan, kasama akong dalawa.
Yung isa po, buhay pa.
Okay, so ganun mga paps, sunod na update natin. Abangan nyo, sana makarami din tayo.